Ito na nga po mga kababayan, no, si VP Sara na nandito ngayon sa Mati City para makiramay, mga kababayan, nakikiramay dito sa mga pamilya na naapektuhan at biktima, no, ng napakalakas na lindol kahapon. So nakikiramay po siya dito sa pamilya ng mga nasawi, mga kababayan, at yung iba pang nabiktima, no, ng napakalakas na lindol kahapon na yumanig talaga ng husto dito po sa may Davao Oriental, particularly yung epicenter mga kababayan, yung Manay, no, na talagang ito yung talagang safe center ng lindol mga kababayan. Kahit na po doon sa Manay lang po yung epicenter, pero ramdam rin po nila yung pagyanig, no, hanggang umabot doon sa Davao City, doon sa may Agusan, sa may Surigao del Sur. So halos sunod-sunod po ito mga kababayan, no, yung mga pagyanig ngayon ng lupa dito sa ating bansa, no, hindi pa nga po nakarecover itong Cebu matapos yan naging ng 6.9 magnitude na lindol. At ito na naman, itong Davao Oriental naman mga kababayan, no, ang niyanig ng 7.4 magnitude. At bukod dyan, yung Baguio City rin ay niyanig rin po ng lindol din mga kababayan, no? Dito po sa may Luzon naman mga kababayan. At bago dyan sa lindol mga kababayan, matatandaan natin na sunod-sunod rin po yung pagpasok ng bagyo, no, dito sa ating bansa. Ayan, yung Masbate hindi pa nga po nakabangon din, dulot ng matinding hagupit, no, ng bagyo doon dito po sa may Visayas area, sa Masbate. At nakakalungkot lang mga kababayan dahil sa nangyari kahapon, no, doon sa Kongreso ay binawasan nga po nila ng pondo, no, itong Office of the Vice President. So malaking tulong sana yun mga kababayan sa mga panahong ganito, no, na talagang meron namang tulong din ang OVP, ang Office of the Vice President, lalo na sa mga kalamidad na ganito, na maasahan din po natin na mabilis din po yung kanilang pag-aksyon, no, ng Office of the Vice President mga kababayan. At sa ganitong pagkakataon, dahil wala na po silang budget mga kababayan, ay mabawasan talaga or baka konti lang talaga yung kanilang mabigyan ng tulong mga kababayan. Hindi natin alam sa 2026 kung anong klaseng kalamidad yung papasok dito sa Pilipinas dahil wala po silang budget, binawasan na mga kababayan ng mga kongresista, no, sa Kamara. Yung kanilang budget ay 733.2 million na lang mga kababayan, no? Same lang din sa 2025 nila na budget. Supposedly yung hiningi nila ay karagdagan lang naman mga kababayan, no? Hindi po sila humingi ng malaking pondo. Bagkus binawasan pa nila Leila de Lima, no? Nila Sandro Marcos, nila Suansing, dahil lang sa hindi pagpunta ni VP Sara doon sa Kongreso, no, sa Kamara para harapin yung budget deliberation mga kababayan. So yun po yung kailang dahilan bakit tinanggalan po nila or binawasan nila ng pondo, no, itong Office of the Vice President. So hindi lang po mga kababayan, no, hindi po ang OVP ang nawalan dito, ang taong bayan, ang mga Pilipino ang nawawalan ng Budget mga kababayan, dahil yung budget ng OVP ay binibigay po yan sa mga Pilipino na nangangailangan, kagaya ng ganitong sitwasyon na may mga kalamidad mga kababayan, ay mawalan po talaga sila ng tulong mga kababayan dahil dito sa pag-ipit ng budget ng OVP.
Sige, ma'am.
Wala ano yung vlogger ang kapula.
Ako dyan ng vlogger kamo kay mga media man kamo. <laughs> Sobra pa ng vlogger.
So ito po yung mga kababayan ng pagbisita ngayong araw or kaya ng umaga dumating po si Vice President Sara Duterte dito po sa Davao Oriental, particularly po dito ngayon sa Mati City, Davao Oriental, no, para bisitahin personal itong mga biktima ng 7.4 magnitude na lindol na yumanig kahapon at sa kasawiing palad mga kababayan ay meron nga pong mga nasawi, no? Dahil dito sa malakas na pagyanig ng lupa at dito nga po yung pinaka-epicenter sa Manay, Davao Oriental at hanggang doon sa Surigao del Sur mga kababayan, sa Agusan ay Davao City, ayan, hanggang doon yung pagyanig mga kababayan, no, na apektuhan din or na feel din nila yung pagyanig ng lupa mga kababayan. So ngayong araw binisita ni VP Sara pati yung mga pamilya, kinausap niya yung mga pamilya, no, ng mga biktima ng lindol mga kababayan. So para po doon sa mga nagsabi na nasaan ang Vice President, so ito na po mga kababayan, bumisita po si VP Sara, no, dito po sa Davao Oriental at nakita rin po natin na pumunta rin po doon, no, itong mga sekretaryo ng BBM administration, no. Nakita natin si Secretary Vince Dizon ng DPWH, si Secretary Rex Gatchalian ng DSWD at ang DepEd Secretary na si Angara mga kababayan.